Good morning po sa inyo mga idol. So padulong na mi mo duty idol.
Sana all.
Musta naman sa inyo mga idol? O ni akong amigo idol. Ah, kita man idol, mo ni among barracks idol sa mga construction worker. Ug kaning akong amigo idol mokalit ra sa traffic idol sa karsada idol. Nakita mo na idol. Batang Negros T V an idol, gatudlo idol. So ana ra mga tirada idol sa Batang Negros T V idol. O nakita mo na idol. Na Isik ra ka na idol.
Gago!
Ana ra mga tirada idol sa Batang Negros T V idol. Na kana idol, ako nang followers idol. Oh, ning tabok na pud siya idol ang akong amigo idol. Mukalit na siya traffic sa highway idol. Na kita mo na idol.
What the fuck?
Siya ra idol kay langas, eh, medyo langas idol kay karsada mo na idol. Uh, thank you so much sa inyo mga idol sa nanood sa kong video. Mag-like, mag-share, mag-subscribe po sa kong channel Batang Negros T V idol. Uh, mga ano idol, mga followers ko na idol. I-click na po idol notification bell para updated ka sa sunod kong video idol. So thank you so much sa inyo mga idol. Yan na idol. Ana ra mga tirada idol sa Batang Negros T V idol. Ana, kita mo na idol. So thank you so much sa inyo mga idol sa manood sa kong video. Thank you mga idol. Thank you mga idol. Thank you.